Magandang araw, mga kabayan! Namiss nyo na ba ang Batha, mga kabayan? Lalo na for sure yung ating mga kababayan na nakauwi na ng Pilipinas. Alam nyo ba na ang Batha ngayong 2024 ay ang dami ng pagbabago? Napakarami na ng mga building na nagsulputan, mga iba't ibang klase ng gusali na bigla na lang sumulpot na parang kabuti. Kaya naman ang lugar ngayon dito sa Batha ay medyo masikip at kabilaan ng mga traffic. Kagaya na lamang ng Villaggio Mall. Napakarami nilang building dito, parang tatlo yata yon. Kaya naman ang mga ilang espasyo dito sa Batha, yung dating mga bakanteng lote ay napunan ng mga iba't ibang klaseng gusali. Pero meron pa rin namang mga dating gusali na makikita ninyo. For sure, yung mga ating kababayan na tumira dito ng matagal, marerecognize pa rin nila yung mga iba't ibang klase ng lugar. May mga ilang pwesto dito na nagbago ng pangalan, pero kung pagmamasdan natin, merong mga ilan-ilan pa din ang makikita natin dito. Yung mga Mawasim Supermarket, mga wet market dito ay nandito pa rin. Pero tulad niyan, mga Elite Supermarket, at ito, dati ang alam ko CFC Food Court ito. Pero ngayon, nagbago na rin. Sa tagal ng panahon, siyempre kailangan nilang baguhin para puntahan pa rin ng ating mga kababayan. Meron pa nga ako isang napansin dito, yung Enjas. Madalas nagpapadala kami ng pera dyan eh. Pero pagdaan ko, sarado na siya. Pero dati, napakahaba ng pila at ang hirap magpadala ng mga pera sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas dahil kailangan mo talaga ng pumila ng oras-oras. Pero ngayon, napakadali na magpadala ng pera sa Pilipinas gamit lamang ang mga application kagaya ng STC Pay. Hindi mo na kailangan pumila, ilang minuto lang na ipadala mo na yung sweldo mo sa iyong asawa. <laughs> At ito naman, for sure, yung ating mga kababayan, alam na alam ang lugar na ito na kung saan marami kang makikitang mga sales, mga tsinelas, mga sapatos, at tulad ng kinagawian, kaya napakaraming pumupuntang mga kababayan dito. Inaabangan nila yung mga sales. Kagaya na lamang nito, napakarami pa rin mga sales ng mga tsinelas. Kaya naman, hindi ko rin napigilang maghanap ng aking sariling tsinelas para magamit ko sa aking pagbiyahe sa mga susunod na araw. Ayan o, biruin mo yon, 88 riyals, ngayon 26 riyals na lang, 70% off. Pero dito sa loob ng Batha, kung mapapansin ninyo, napaka maaliwalas na yung lugar. Ayan, yung mga ceiling, binago, dinamihan yung mga ilaw at napakalinis na, guys. Pero nandito pa rin yung mga suki nating bilihan ng mga gadgets. Ayan, yung pabango na magaling magtagalog. <laughs> Nandiyan pa rin siya, yung matandang magaling magtagalog. At yung mga kabilahang bilihan ng mga ginto ay nandito pa rin. At syempre, ang mga nagbebenta ngayon dito sa Batha, guys, magugulat kayo dahil sila mismo marunong nang magsalita ng mga wikang Tagalog. Kaya naman kung makikipagtawaran ka, napakatalino na rin nila. Kailangan mo talagang galingan yung pakikipagnegosasyon mo.
At dito rin mismo sa Batha, dahil nga sa mga bagong gusali na itinayo dito, marami na rin mga supermarket sa loob ng mismong building ng Villaggio Mall. Kaya naman pumasok na rin kami at tumingin ng mga pwede naming mabili. Dahil dito sa Batha, mga kabayan, nandito ang mga produktong galing ng Pilipinas. Kahit yung mga gulay, upo, talong, ampalaya, ayan, napakarami ninyong pwedeng pagpilian dito sa supermarket. Dahil nga ito'y lugar ng mga kababayan natin, siguradong marami silang mabibiling mga pagkaing Pinoy. At bago kami umuwi sa aming bahay, napadaan ako dito sa isang eskinita. Dati, napakaluwag ng daan na ito dahil itong Pinoy supermarket na ating madadaanan ngayon, ito ang pinaka-popular na bilihan ng ating mga kababayan. Siguro mga 10 taon nakaraan or mga 5 years ago, talagang napakasikat ng Pinoy supermarket na ito kasi napakaraming produktong Pinoy ang mabibilhan mo. Pero ngayon, nasa iskinita na siya. But for sure, yung mga dating kababayan natin na matagal na dito, alam na alam ang Pinoy supermarket. At katabi nito, yung madalas naming kainan ng mga Filipino foods. Ayan, naging ano na siya ngayon, Yaya, parang Filipino restaurant pa din siya pero nagbago ng konti yung pangalan. Oops! Bago natin tapusin ang pagbablog na ito, napadaan din pala kami kanina sa Electron. Ito yung lugar kung saan marami kang mabibiling mga gadgets, may iba't ibang klase ng accessories. Nandito pa rin yan at mas malinis na ngayon ang lugar ng Electron. At yan muna. See you on my next vlog. Maraming salamat po.